Magandang buhay uli sa ating mga bunso, mga kakitan, at tingnan naman natin ang ilan sa mga talento ng ating Mygz Molino, ang attorney ng ating mahal. At ang isa na nga dito ay ang pagpipinta, saan ay nakikita nyo ipinipinta niya ang kanyang sariling larawan. At makikita nyo nga ang kanyang husay sa pagpipinta at ang kanyang pagkahilig sa pagpipinta at pagdodrawing. Dito nga ay makikita nyo iginuguhit niya ang larawan ng ating Pangulo. At dito nga ay makikita nyo rin ang, ang kaalaman ni Mygz sa pag-gym instructor, na minsan nga ay sinasabayan pa ni Mahal sa kanyang pag-exercise. Tingnan naman natin ang kanyang acting skills sa pelikulang ito.
Ako yun. Ako yung sanggol na yun. Ako yung bata na iniwan mo. Kaya pala ganun. Dalasin lang ako. Lumayas ako nung malaman ko yun. Kung saan-saan ako nakakarating. Kung saan-saan din ako nakikitulog. Kung ano-anong trabaho pinasok ko. Tanging alam ko lang, pati katawan ko ginamit ko. Binenta ko!
At ang isa pa nga ay ang kanyang talento sa pagluluto ng iba't ibang putahe at mga ulam na talaga namang mukhang napakasarap. Kaya naman masasabi mong napakaswerte talaga ni Mahal sa ating attorney. At si Mygz nga ay meron ding kagalingan sa pagsiswimming o paglangoy, kaya naman talagang napaka-safe siyang kasama sa mga beach at ikaw ay talagang mababantayan. At ang isa pa nga ay ang pagkahilig ni Mygz sa pagsayaw, ang isa rin sa kanyang mga talento. At dito na nga nagtatapos mga kakyutan, mga kabunso, ang ating maikling pag-review sa mga talento ni Mygz, ang attorney ng ating mahal. At, at laging isipin na happy-happy lang. Bye-bye!